Totoong kwentong nakakatakot.
Biglang Liko.
Ang kwentong ito ay rated SPG. May maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, na hindi angkop sa mga bata. Patnubay ng mga magulang ang kailangan. Pakinggan natin ang kwento ni Jerome tungkol sa kababata niya na matalik na kaibigan ng kapatid niya na si Mia.
Paul, kinakabahan ako sa gagawin natin.
Ano ka ba, love? Ngayon ka ba kakabahan? Napag-usapan na natin to, di ba? Magtiwala ka lang sa akin. Hindi kita sasaktan. At lalong hindi kita pababayaan.
Pero paano kung mabuntis ako? Itatakwil ako ni nanay at tatay.
Kung ano-anong masasamang bagay ang iniisip mo eh. Gagamit tayo ng proteksyon, Mia. At kung sakali naman na magbunga tong gagawin natin, pangako, pananagutan kita.
Sigurado ka? Pananagutan mo ko, love?
Oo naman. Mahal na mahal kita, Mia. Ang tagal kong hinintay ang araw na ito. Ang pangako mong magiging akin ka na. Akin lang. Ang lahat ng pag-aalinlangan ng dalaga ay unti-unting naglaho nang simula na siyang halikan ni Paul, na buong puso naman niyang tinugon. Maya-maya pa ay nakapulupot na ang mga braso niya sa batok ng nobyo. Nadarang si Mia sa apoy, sa init na dulot ng pagkadikit ng kanilang mga katawan. Kapwa sila alipin ng kapusukan at pagkasabik sa isa't isa. Nalimutan na ni Mia ang pangako sa mga magulang, maging ang kanyang mga pangarap. Ang tanging mahalaga lamang sa kanya noong mga oras na yon ay silang dalawa ni Paul.
Mia. Mia.
Paul, mahal na mahal kita.
Magandang araw, Ingkong. Tawagin na lamang po ninyo akong Jerome. Ang istoryang nais kong ibahagi sa inyo ay kwento ng kababata ko na matalik na kaibigan ng kapatid ko. Halos 2 dekada na rin ang nakalipas, ngunit sariwa pa rin ang sugat na dulot ng isang di inaasahang pangyayari na gumulat sa aming lahat. Paminsan-minsan, minumulto pa rin kami ng mga alaala ng nakaraan. Taong 2000, Maynila. Puno ng pagkamanghang nakasilip si Mia sa labas habang umaandar ang sinasakyang bus. Mas pinili niyang sa may tabi ng bintana umupo para makita niya ang bawat lugar na madaraanan. Kahit tutol ang mga magulang, lalo na ang kanyang ama, ay desisyon pa rin ng dalaga ang nasunod sa huli. Tinanggap niya ang alok ng best friend niyang si Joanne na mamasukan sa Maynila kasama nito. Kabado man dahil first time niyang makarating sa syudad, ay pilit kinakalma ni Mia ang sarili. Noong bata pa lamang kami, pangarap niyang maging guro. Kaya lamang, maagang nagsipag-asawa ang mga ate niya. Kaya hindi na siya nakapag-aral sa kolehiyo. Bilang bunso, at siya na lamang ang walang asawa, gusto ni Mia na makatulong sa mga magulang at mabigyan ng mga ito kahit kaunting kaginhawaan man lamang. At dahil halos sabay kaming lumaki, ako ang madalas niyang takbuhan noon, lalo na nung magtrabaho sa Maynila ang kapatid kong si Joanne. Pagbaba ni Mia sa crossing, ay matyagang hinintay niya ang susundo at maghahatid sa kanya papuntang Makati. Natural na sa unang gabi ng pamamalagi sa malaking bahay ng kanilang mga amo, ay hindi kagad makatulog si Mia. May sariling kwarto ang mga katulong, kaya magkatabi sila ni Joanne sa higaan. Ilang taon din silang hindi nagkita magkaibigan. Kaya naman inabot sila ng madaling araw sa pagkukwentuhan tungkol sa kani-kanilang mga buhay. Masaya silang nagbahagi sa isa't isa ng mga bagong karanasan, pati ng mga pangarap sa pamilya. Ang kagandahan sa Maynila, may kanya-kanyang toka ng trabaho. Pag-aalaga ng bata ang iniatang kay Mia. At si Joanne naman ay obligado sa paglilinis, pagluluto at paglalaba. Kapag tulog na ang alaga ni Mia, na 2 taong gulang na batang lalaki, tinutulungan niya ang best friend niya sa mga gawaing bahay. Dahil parehong wala sa araw ang mag-asawang Chinese nilang amo, hindi nahihirapang kumilos ang dalawa sa loob ng bahay.
Sabay din silang kumain palagi at tinitiyak nilang maayos ang lahat bago pa man umuwi ang mga amo nila. Makalipas ang 3 buwan, naging maayos naman ang trabaho ni Mia. Masaya siya dahil nakakapagpadala na siya ng pera sa pamilyang naiwan sa probinsya. Unti-unting nang natutupad ang mga pangarap niya hanggang sa makilala niya si Paul. Ayon kay Joanne, maaaring naakit ang binata sa kasimplihan ni Mia. Simple lamang ang aking kababata, pero maganda kahit morena. Ganoon naman talaga ang mga probinsyana. At si Mia, palibasa hindi pa nararanasang magkanobyo dahil mas mahalaga sa kanya noon ang pag-aaral, ay hindi rin maitago ang paghanga kay Paul. Magandang lalaki naman kasi ito at makisig. Alam ni Joanne kung paano nagkakilala ang dalawa. Nangyari kasi yon nang minsan silang magsimba ni Mia. Gusto sana niyang bigyan ng babala ang kaibigan tungkol kay Paul. Kaya lamang ay ayaw naman niyang maging malungkot ito o di kaya magtampo sa kanya. Kaya hinahayaan na lamang ni Joanne si Mia. Lalo na't kitang-kita sa mukha nito ang saya tuwing kasama si Paul. Palagi na lamang niyang sinasamahan ng kaibigan tuwing magde-date ito at ang manliligaw kapag araw ng day off nila. Makalipas ang 2 buwan, nagtapat si Mia kay Joanne na sinagot na nito si Paul.
Alam kong masaya ka at mahal mo na siya pero sana Mia, hinay-hinay lang ha. Alalahanin mo, marami ka pang pangarap para sa pamilya mo. At hindi mo pa ganong kilala ang boyfriend mo.
Alam ko naman yun, Jo. Kaya nga kikilalanin pa namin ang isa't isa. Ang saya-saya ko, alam mo ba? Ganito palang pakiramdam ng may kasintahan. Ang sweet ni Paul at ramdam kong mahal na mahal niya rin ako.
Huwag mong sabihin nag-kiss agad kayo.
Sa halip na sumagot, ay napatakip ng kamay sa bibig si Mia habang namumula at halatang labis na kinikilig. Napailing na lamang si Joanne at halos hindi makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari. 2001. Halos hindi namalayan ni Mia ang mabilis na paglipas ng mga araw at buwan hanggang sumapit na ang unang anibersaryo nila ni Paul bilang magkasintahan. Nagtataka man dahil hindi pa siya naipapakilala ng binata sa pamilya nito, ay hindi na nangulit pa ang dalaga.
Nang minsan tanungin niya si Paul tungkol doon at sabihin ng nobyo naghihintay lamang daw ito ng tamang pagkakataon, ay naniwala naman si Mia.
Paul, kinakabahan ako sa gagawin natin.
Mahihimigan sa boses ni Mia ang di maipaliwanag na kaba. Nandun sila sa lugar na kung tawagin ay Biglang Liko. Hindi alam ng kanyang kaibigan na si Joanne ang tungkol doon. Dahil sigurado siyang pipigilan siya nito na sumama sa nobyo. Ayaw ni Mia na masira ang napakahalagang araw na yon para sa kanilang magkasintahan. Ano ka ba, love? Ngayon ka ba kakabahan? Napag-usapan na natin to, di ba? Magtiwala ka lang sa akin. Hindi kita sasaktan. At lalong hindi kita pababayaan.
Pero paano kung mabuntis ako? Itatakwil ako ni nanay at tatay.
Kung ano-anong masasamang bagay ang iniisip mo eh. Gagamit tayo ng proteksyon, Mia. At kung sakali naman na magbunga tong gagawin natin, pangako, pananagutan kita.
Sigurado ka? Pananagutan mo ko, love?
Oo naman. Mahal na mahal kita, Mia. Ang tagal kong hinintay ang araw na ito. Ang pangako mong magiging akin ka na. Akin lang. Ang lahat ng pag-aalinlangan ng dalaga ay unti-unting naglaho. Nang simula na siyang halikan ni Paul, na buong puso naman niyang tinugon. Maya-maya pa ay nakapulupot na ang mga braso niya sa batok ng nobyo. Nadarang si Mia sa apoy, sa init na dulot ng pagkadikit ng kanilang mga katawan. Kapwa sila alipin ng kapusukan at pagkasabik sa isa't isa. Nalimutan na ni Mia ang pangako sa mga magulang, maging ang kanyang mga pangarap. Ang tanging mahalaga lamang sa kanya noong mga oras na yon ay silang dalawa ni Paul. Mia, Mia.
Paul, mahal na mahal kita.
At tuluyan na ngang isinuko ni Mia ang dangal na pinakaiingatan kay Paul bilang pagtupad sa pangako niya rito, na yun ang ibibigay niyang regalo sa nobyo sa araw ng kanilang anibersaryo.
Pagkalipas ng isang linggo, napuno ng iyakan ang loob ng tahanan ni Mia sa Mindoro. Halos walang tigil sa paghagulgol si Aling Gloria pagkatapos mabasa ang sulat na iniabot ko. Galing yun sa kapatid kong si Joanne. Kahit lalaki ako, Away si Paul sa bar na madalas niyang tinatambayan. Halos isang buwan na ang nakalipas mula nang kitlin ng nobya niyang si Mia ang sarili nitong buhay dahil sa kanyang kagagawan. Ay tila nagustuhan na rin ng nobya niya ang kanilang ginagawa. Kahit pa alam nitong hindi tama yon at para lamang dapat sa mag-asawa. Sinamantala niya ang kainosentehan ni Mia at maging ang matinding pag-ibig nito sa kanya. Labis siyang nangulila at ayaw tigilan ang sundot ng konsensya. Kaya naman ibinuhos niya na lang ang lahat ng nararamdaman sa pagpapakalasing. Wala siyang pakialam kahit natanggal siya sa trabaho. Hinding-hindi niya mapapatawad ang sarili dahil sa mga nangyari. Hanggang isang araw, napansin ni Paul na parang lumalaki ang kanyang tiyan. Naisip niyang marahil ay epekto ng halos walang humpay na kaiinom niya ng alak. Pero ng mga sumunod pang araw, ay naramdaman niyang tila hindi na normal ang nangyayari sa kanya. Iba ang laki nun.
At nakakaramdam din ang binata ng kakaibang kirot. Nabahala si Paul nang mapansin niyang bigla na lamang yung lalaki at bigla ring huhupa. Hindi alam ng binata kung dinadaya lang ba siya ng kanyang paningin. Napilitan si Paul na humingi ng tulong sa pamilya at malalapit na kaibigan nang magpatuloy ang ganun niyang kalagayan. Dinala siya ng ate niya sa ospital. Pero agad ding pinalabas dahil hindi matukoy ng doktor ang kanyang sakit. Sa paglipas ng mga araw, ay palala ng palala ang kondisyon ni Paul. Hindi na siya makakain at makatulog dahil sa labis na pag-iisip. May nagpayo sa kanilang maghanap ng albularyo. Hindi naniniwala si Paul maging ang pamilya niya sa mga pamahiin. At para sa kanila ay isa yung kahangalan. Pero sa huli, napilitan din silang lumapit sa nasabing manggagamot para humingi ng tulong. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nakulam ka, iho, at maaari mong ikamatay dahil matindi ang galit ng taong gumagawa niyan sa iyo. Natigilan si Paul at napatulala. Nagimbal naman ang ate niya sa narinig.
Kulam? Sinong gagawa ng ganun sa'yo? At bakit? May naagrabyado ka bang tao, ha, Paul? Diyos ko, ang kapatid ko.
Sa kabila ng blangkong ekspresyon, ay halos paanas na binigkas ni Paul ang pangalan ng taong nasa isip niya ng mga oras na yon, na maaaring may kinalaman sa kanyang masaklap na dinaranas. Mia, patawarin mo ko. <laughs> Patawarin mo ko. <laughs> May pumatak na Mga taga-Galatia, Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang 8. Huwag niyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Ang sumusunod sa nasa ng kanyang laman ay mag-aani ng kapahamakan. Ngunit ang sumusunod naman sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan.